Alamat ng Alitaptap. Noong unang panahon, sa paanan ng bundok, nakatira ang isang mabait na dalagang nagngangalang Lira. Siya ay kilala sa kanilang baryo bilang mapagbigay at mapagmahal sa kalikasan. Araw-araw, tumutulong siya sa mga hayop at nagtatanim ng mga bulaklak sa paligid ng kanilang tahanan. Isang araw, dumating si Goryo, isang mangangahoy na galing sa malayong bayan. Madalas siyang pumunta sa gubat upang magputol ng kahoy. Lira: "Goryo, bakit hindi ka magtanim na lang ng puno kaysa magputol?" Goryo, nakangiti. "Hindi mo maiintindihan, Lira. Ito ang hanap buhay ko. Kailangan kong magputol para mabuhay." Ngunit dahil sa sobrang kabaitan ni Lira, natutunan din ni Goryo ang magtanim at mag-alaga ng kalikasan. Sa paglipas ng panahon, nagkaibigan sila at si Goryo ay lihim na umibig sa dalaga. Isang gabi, habang naglalakad si Lira sa gubat, may narinig siyang malakas na sigaw. Goryo, sumisigaw. "Lira, tumakbo ka! May buwaya sa ilog!" Ngunit hindi umalis si Lira. Sa halip, tinulungan niya si Goryo na makatawid. Habang tinutulungan niya ito, inagaw siya ng alon at tinangay ng ilog. Goryo, umiiyak. "Lira! Lira! Patawad! Hindi ko nasagip ang buhay mo." Buong gabi siyang naghanap, ngunit hindi na niya nakita ang dalaga. Kinabukasan, habang naglalakad si Goryo sa gubat, napansin niyang may maliliit na ilaw na lumilipad sa paligid ng ilog. Isa roon ay lumapit sa kanya at tila nagsasalita. "Alitaptap," boses ni Lira. "Goryo, huwag ka nang malungkot. Nandito lang ako. Binantayan ko ang kagubatan. Tuwing gabi, magliliwanag ako upang gabayan ka." Napaiyak si Goryo. Goryo: "Lira, ikaw ba yan? Patawad sa lahat. Ipagpapatuloy ko ang pagmamahal mo sa kalikasan." Mula noon, gabi-gabi ay nakikita ni Goryo ang mga maliliit na ilaw sa gubat, mga alitaptap, at naniniwala siyang iyon ay mga kaluluwang tulad ni Lira na nagbabantay sa kalikasan. Hanggang ngayon, tuwing sumasapit ang gabi, sinasabing ang mga alitaptap ay mga kaluluwang nagliliwanag upang gabayan ang mga tao sa dilim, paalala ng kabutihan at pag-ibig ni Lira. Aral ng kwento: ang tunay na kabutihan ay hindi kailanman naglalaho, mahalin, at pangalagaan ang kalikasan sapagkat ito'y biyaya ng Diyos. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.